Guys, tara at samahan nyo ako magluto tayo ngayon ng bisteak Tagalog. Ito lang yung mga ingredients na kakailanganin natin para mamaya. Meron lang tayong garlic tsaka onions. Yung ating baka ay marinated na po siya. Nilagyan lang natin yan ng soy sauce, calamansi or lemon kung wala kayo dyan, black pepper, sugar, yun ang pang marinate natin dyan. Meron din tayong extra dyan guys na pampalambot sa kanya mamaya. Same procedure lang sa pag-marinate natin. Ang nilagay natin dito ay soy sauce lang din, calamansi or lemon, black pepper, white sugar. Dinagdagan ko yan ng 1 cup na water yan para lumambot ang ating baka mamaya. Tara, sabayan nyo ako at magluluto na tayo ngayon ng bisteak Tagalog. Guys, magpa-fry na tayo. Init na yung kalan natin. Lagyan na natin yung ating garlic. Sunod na natin yung onion guys. Mikos-mikos lang natin. So ilalagay na natin yung ating beef guys, yung marinated na beef. Ayan, nalagay na lahat ng ating marinated beef. Imikos-mekos na natin yan guys. So ayan, namekos-mekos na guys. Antayin lang natin mga 15 to 20 minutes siguro. Pero halo-haloin din natin paminsan-minsan. So standby pa tayo dyan. Guys, so after 20 minutes guys, ayan na. Wala na siyang sauce masyado. So ilalaga na natin, lalagay na natin yung marinated sauce kanina sa kanya. Ayan. So ayan guys, lagay na natin yung sauce. So antayin pa natin. Guys, silipin muna natin guys. Antayin pa natin mag-caramelize yan. Napakabango niya guys. Kaya maghanda na tayo ng maraming kanin dyan. Guys, ito na yung finished product ng ating bisteak Tagalog. Ayan, nilagyan na natin ng garnish sa taas dyan. Tara, food trip na tayo. Thank you for watching.